Ito kuya, oh.
Sama na.
Pakatakot. Kasama ko yan. Kuya, maganda hapon.
Ganda, magandang hapon po.
Ano ba gawa mo, kuya?
Dili ko kasabot og Tagalog kay wa way akong kuan, akong grado.
Ikaw pala hindi intindi Tagalog.
Hindi.
Chinese.
Dili.
Kala ko singer ka.
Dili, sir.
Ikaw pala yung kumakanta ba sa T V?
Dili, sir.
Di pala ikaw yun?
Dili, sir.
Kala ko ikaw. Ngayon, kuya, kita kita. Saan ka punta?
Nagkabuk, nagkabuk.
Ah, sa ngayon, uwi ka na bahay mo.
Muuli na ko dito sa Tabuk, sir, kay magdungag ko kay hapon na, sir.
Alam mo, kuya, meron Chinese bigay sa'yo. Malapit na Pasko. Ano ba gusto mo kahilingan?
Salamat, sir. Sir.
Ba't maano ka, kuya? Malabo na ba mata mo? Malabo?
Dili na, sir. Labo na, sir.
Hindi nakakakita.
Oo, tanaw, sir. Oh. Salamat, sir.
Kawawa ka pala ikaw, kuya, no? Paano kung may ano, dumaan na maganda dalaga, hindi ka nakakita?
Dili. Kundi dili ko makatiyo, sir.
Kawawa ka pala, kuya.
Di na ko kaayo ka klaro.
Ngayon, meron akong kasama. Ako, Chinese, galing Japan. Meron ako bigay sa'yo, ha?
Salamat, sir.
Meron akong kasama, galing India.
Salamat, sir.
Ito kasama ko. Huwag ka matakot, ha?
Salamat, sir.
Ito, kuya.
Sama na.
Pakatakot. Kasama ko yan.
Salamat, sir.
Oo, kita mo? Ay, kasama ko hindi marunong salita. Pipi. Pipi, ha? Kasama ko, Pipi.
Salamat, sir.
Sabi niya, gwapo ka raw. Tubig, maino, mai, pwede ba daw inumin?
Mm, mainom. Oh, oh, mainom, sir.
Pwede ya inumin? Ah, pwede. Ah, ah, ah. Kain daw.
Kain.
Siya bigay bigas sa'yo.
Salamat, sir.
Ako Chinese, galing Japan. Siya galing Indonesia. Ikaw, saan ka galing?
Nagkabo, sir. Kaistorya man dahil ka, sir.
Ikaw galing ka mo? <laughs> Ano lang, ano lang kuya ha? <laughs> Sa totoo lang, kanina ka pa namin ano, na magmamasdan doon ba?
Eh, oo.
Akala mo yung, yung singer, yung si Bugoy ba, ano? <laughs> No?
Nakita ka namin, no?
Ah.
Grabe ang sipag mo ba, no?
Hmm. Ano lang kuya? Ano, may asawa ka na?
Naa, sir, pero wala, wala kaya, sir.
Ah, wala yung asawa. Ilan na anak mo?
Lima.
Ah, lima na daw. Ito kuya, ito bait. Kaibigan ko, Chinese. Galing Japan.
<laughs>
Hulog langit, una mukha. <laughs>
Pero kami bigay sa'yo bigas, kuya.
Ito niya, oh.
Salamat.
Ha?
Salamat. Sa may akong baylo ana sir, eh, may akong mahimo sir.
Ah, wala ka nang kapalit, no?
Kana wala kapalit, kuya.
Ah, ito na lang shades mo, kuya.
Walay ako ikapalit sa
Bigay mo sa akin.
Di pwede kasi di siya kita.
Ay!
Paano na lang pag may ano, daan, dalaga, di siya magkakita.
Ah, para, para sa akin na lang yung dalaga, ya. <laughs> Ano na, hindi na kami magtagal, ya, ha?
Hindi sir.
Ito, ya. Bigay ito namin para sa iyo, no?
Salamat sir.
Ikaw na bahala dito, ha?
Salamat sir.
Mag-ingat ka palagi dito, ha?
Salamat sir.
God bless sa iyo, no?
Ingat ka, kuya,
Salamat sir.
Ingat ka dito.
kasi ikaw kita namin ngayong araw masipag.
Oh. Oh.
Kaya masaya kami Chinese, Indonesia.
Um,
Masaya dahil masipag ka.
okay.
Sir.
Ingat dito, ha? God bless, ha?
Alis na kami ha.
Salamat sir.
Kana umiyak, ha?
Salamat sir.
Bakit ka umiyak?
Panalangin ni sa Ginoo sa ako sir.
Kera, wa ka na iyak kasi masaya kami tumutulong, wala kapalit yan ha.
Oo. Mm.
Kami alis na ha.
Salamat sir sa inyong Dili sir, salamat sa Ginoo.
Huwag mo kalimutan. Ako Chinese, galing Japan.
Salamat kaayo sir sa inyong pag-anhi.
Ako hulo langit. Una mukha. <laughs>
Ingat ka rito ha. Alis na kami.
Salamat sir. Salamat sir.